Okay guys, what to do kapag lumabas ito? Copyright, ineligible. So, pag lumabas ang ganito, hindi ko to ipinopost. Kakaproblema tayo. Kaya, tingnan ko anong pwedeng gawin. Yan. Ang pwedeng gawing action, dami nyo, apat. 1, 2, 3, 4. So, isa-isa lang siya pwedeng ayusin. So, pwedeng i-trim out segment, replace song, mute song, dispute. So, anong gagawin ko ngayon? Ayoko i-trim. So, replace song. Ayoko rin namang i-mute. So, pipili tayo dito sa mga songs dito ni YouTube. Blue Heaven. Give my regards to Broadway. Pakinggan natin, ha? Okay. Masaya naman to. Save. Ayan, pwedeng iwan muna yan at balikan na lang later. Ayan. One down, maya-maya. So, 3 more. Medyo matagal yan, kaya pwede naman siyang iwan at balikan na lang.